So, ayan guys, good morning muli. Welcome to my vlog. Ayan. Gawa tayo ngayon ng uh, wedding souvenir. Ayan. So, pwede nyo itong hindi lang kayo malilibang, pwede rin kayong kumita. Ayan. So, ayan, kulay green yung kanilang motif. So, una kong ginawa, uh, para medyo mabilis, uh, unahin natin yung ribbon. So, medyo maliliit. Pag maliit yung souvenir, maliit din yung uh, ribbon ilagay natin. Ayan, ang ginamit ko ay yung metal na, uh, ano yan, heart. So, pwede mong paglagyan ng candies, pwede rin paglagyan ng mga uh, chocolates sa ilalim. Pero sa akin, ang nilagay ko dyan ay pera. So, pwede rin niyang gawing aras. So, napakarami niyang mga pwedeng ilagay. So, nilagyan ko rin siya ng ganyan. Yung pambalot niya is transparent na plastic. So, na, marami din yan nabibili. At uh, mas uh, elegante kasi pag nakalagay siya sa ganyang plastic. So, ayan, nagpa-packing na ako. Uh, nilalagay ko na siya isa-isa at nilalagyan ko na siya ng ribbon. So, uh, green, marami kasing klase ang green. So, may sage green, ayan na po. So, diba, simple, tas nilagyan ko ng tag nung uh, uh, groom at saka bride. So, ayan na po. Sana kahit paano meron kayo natutunan, kaunting tips, at pwede po makatulong sa inyong hanap buhay. Ayan. So, diba, napakaganda na kumikita tayo kahit konti. Thank you for watching, guys. God bless. Thank you so much. Please like and share po. And comments na rin po para mas lalo kong ma-improve po yung aking gawa.